Masiramon baga. Mahamuton ang nilupak.
Masiram. Ah, masiram.
Sira masarap.
O, yun na. Ay. Siya pala.
Huwag din masyadong tamis.
Oo, ayoko rin. Tama lang. Yan na. Tira! Tira!
Sige.
Oo. Ganyan din. Ganyan na. Yan. Hihiling. Halo-halo. May ano pa, kahit halo.
Oo.
Eh, mahirap din na lunukin niya. Matigas eh. Oo, malalaban-laban kasi. Bakit? Yan, para madurog. Ayan, ayan o, tingnan mo. Kailangan nakaano pa mong dalawa. Kasi nga nagalaw ang to. Galaw yan.
Yan ko eh.
Hmm. Di ba kabilaan lang kasi parang may ano ba, hindi gumalaw, di pumunta di pumunta dito. Para habang na ano, ayan. Parang may bubo pa. May bubo. May bubo. Hindi. Yan. Matigas nga yan. Kasi sabi ko sa'yo, may matigas. Oo.
Ayos na rin.
Oo. May uh, sarap guys. Eh. Kain tayo nilupak. Wow, yummy. Wow. Basta love it. Sarap ng nilupak talaga guys. Ayan. Napakasarap talaga yan. Okay. Simple lang. Simple lang ang nilupak pero suwabe. Suwabe. Sarap.
Sarap mabuhay.
Oh. Si Uncle, ang gumawa ng nilupak ay siya, the best. The best ang nilupak.
Murang daw.
Anong pagmamahal. Nilupak talaga yan.
At may panghuli. At ng kutsara. Ang dulo.
Hindi ko ang kaon.
Ano kasi ano?
Happy mo lang yan.
Ayun nga, Q S C, di ba? Q S three two. Kaya kayo, ikaw yung or ba?
Wala sila.
Ano pangalan mo? Ano din? Tignan din. Q S C, di ba? Oo, kayo eh.
Lalo na kung buko ang lahok nito.
Ayan na nga eh, ito mo.
Buko. Sarap lalo kung buko.
Oo.
Wala lang buko. Wala ka kang buko.
Kaya mo ba?
Hmm, kwarenta na sana. Sabi ka mahal. Minsan nga, pag nag-ano, siyempre.
Uy.
Hmm, permiya. Yan, mo lang ganyan. Ako, palabasin sila.
Kaya lang.
Oh.
Ayaw.
Ano, ganyan yan dyan. Lagi natutulog ganyan. At ng buhay niyan, Ming Ming.
Ayaw eh.
Sarah, ito i-I D mo. Mag-picture ka dito, mag-video ka ng
Kaya I communicate with Q S C.
Lalo lumaki ang tiyan, ba't sa busog?
<laughs> Parang sa balik tapad. Sa busog.
Eh, dahil, ay, na sabihin mo siya.
Ano babe? Ay, sige naman eh. Ito mo nga. May lalagay natin. Kailangan nakita ang chat mo. Dapat ganun.
Tama.
Sarap kong buko. Huwag kasi maano mo sakal-sakal. <laughs> Matitikman mo sakal-sakal eh. Marami na nagpabalik ko rin eh. May mga yun. Baka bigyan niyo kami sa kan. Di ba? Kapir ka rin ang... Yung ka rin na yun. Ganun.
Okay, ay tingin kasi.
<laughs>
Gamit ba ako?
Hindi niya tinanggal. Sabi ko tanggalin dito. Ano?